Mga balita sa loob ng bayan. Mga balitang dapat mong malaman. Balitang makatotohanan. Balita na ang direksyon ay pagunlad ng bayan. Balitang Bayan!
Magandang araw ng Sabado. Ngayon po ay ika-29 na araw ng Marso, taong 2025. Ako po si Aika Rigsinihani Sibandona mula sa Wenceslao Villapa High School.
At ako naman po si Elaine Jane Bilagot Mangaoang. Kami po ang maghahatid ng makabuluhang balitang bayan na aming nakalap sa bayan ng Brooke's Point ngayong linggo.
Mga balita sa loob ng bayan. Mga balitang dapat mong malaman. Balitang makatotohanan. Balita na ang direksyon ay pagunlad ng bayan. Balitang Bayan!
Narito ang ulo ng mga balita na ihahayag sa atin ng Villapanians News Team.
Kauna-unahang flag ceremony sa bagong Municipal Hall isinagawa ng mga kawani ng pamahalaang lokal ng Brooke's Point. Kasunod nito, ribbon cutting at blessing ng mga bagong opisina, pinangunahan nina Mayor Benedito at Vice Mayor Feliciano.
Mayor Benedito nakiisa sa Provincial Soil Laboratory Groundbreaking Ceremony at MOA signing sa munisipyo ng Rizal, Palawan.
Mga kawani mula sa National DSWD nakipagpulong sa tanggapan ni Mayor Benedito.
Early recovery programs para sa mga apektadong animal and vegetable farmers sa bayan ng Brooke's Point, pinangunahan ng OMA.
Mayor Benedito binisita ang ongoing construction ng Bahay Pag-asa sa Barangay Amas.
Municipal General Services Office namahagi ng solar floodlights sa mga residente ng bayan ng Brooke's Point.
Paglalagay ng warning sign sa mga crocodile sighted areas, pinangunahan ng MENRO at PCSD.
Mga bagong kawani ng Municipal Police Station formal na nakipagpulong kay Mayor Benedito.
Kapistahan sa Barangay Barong-Barong, masayang dinaluhan ni Mayor Benedito.
At Mayor Benedito, masayang dumalo sa mga coronation nights ng mga paaralan sa bayan ng Brooke's Point.
Magbabalik ang Villapanians News Team para sa mga detalye ng Balitang Bayan.
Mga balita sa loob ng bayan. Mga balitang dapat mong malaman. Balitang makatotohanan. Balita na ang direksyon ay pagunlad ng bayan. Balitang Bayan!
At nagbabalik ang ating Balitang Bayan. Tayo po ay manatiling nakatutok sa programang ito. Para sa ating unang balita, kauna-unahang flag ceremony sa bagong Municipal Hall isinagawa ng mga kawani ng pamahalaang lokal ng Brooke's Point. Kasunod nito, ribbon cutting at blessing ng mga bagong opisina. Pinangunahan nina Mayor Benedito at Vice Mayor Feliciano. Tunghayan natin ang detalye sa balita ni Villapanians News Reporter Lauren Joy S. Salin.
Balitang Bayan.
Pinangunahan ni Mayor Cesareo R. Benedito Jr. ang ribbon cutting ceremony ng mga opisina na formal nang lumipat sa bagong gusali ng pamahalaang lokal ng bayan ng Brooke's Point araw ng Lunes, ika-10 araw ng Marso 2025. Ito ay kasunod ng lingguhang pagtataas ng watawat ng Pilipinas na sa kauna-unahang pagkakataon ay ginanap na sa bagong gusali ng pamahalaang lokal at inaasahang doon na opisyal na gaganapin sa mga susunod na linggo. Nagsagawa ng ribbon cutting ceremony ang mga opisina na siyang pinangunahan ni Mayor Benedito kasama si Municipal Vice Mayor Attorney Mary Jane D. Feliciano, Sangguniang Bayan Konsehal Sarah Jane C. Abon, Municipal Administrator Edgar Lacandazo, dating Executive Secretary Stalwart Joseph M. Benedito, mga department heads at kawani ng naturang mga opisina. Kabilang sa mga opisina na nagsagawa ng ribbon cutting ceremony ang Office of the Municipal Mayor, Office of the Municipal Administrator, Office of the Municipal Registrar, Municipal Department of Social Welfare and Development Office, at Municipal Cooperative Store Branch 2. Kasunod nito, pinangunahan rin ni St. Joseph, the husband of Mary Parish Priest, Reverend Father Jesusino B. Panganiban Jr. ang pagbabasbas ng mga opisina upang hilingin ang gabay at pagpapala ng Panginoon sa lahat ng kawani at opisyal na maglilingkod dito. Sa pamamagitan ng basbas, ipinaabot ang panalangin para sa mas epektibo, tapat at makataong paglilingkod ng lokal na pamahalaan sa mga mamamayan ng Brooke's Point. Ikinagalak umano ni Mayor Benedito ang formal na paglipat ng mga opisina sa bagong munisipyo mula sa lumang gusali ng pamahalaang lokal dahil dito mas magiging organisado at epektibo ang pagbibigay ng serbisyong publiko. Naniniwala rin siya na mas mapapalakas nito ang pagkakaisa ng bawat kawani at opisyal sa patuloy na paglilingkod para sa kapakanan ng buong bayan. Lauren Joy S. Salen mula sa Wenceslao Villapa High School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat, Lauren. At sa Balitang Pangbayan, Mayor Benedito nakiisa sa Provincial Soil Laboratory groundbreaking ceremony at MOA signing sa munisipyo ng Rizal, Palawan. Para sa detalye, narito si Villafania News Reporter Glaiza A. Lobaton.
Balitang Bayan.
Masaya ang nakiisa si Mayor Cesareo R. Benedito Jr., Municipal Agriculturist Renato Bacosa at Municipal Administrator Edgar Lacandazo sa ceremonial groundbreaking ceremony ng Provincial Soil Laboratory o PSL at sa paglagda ng Memorandum of Agreement o MOA para sa pagtatayo ng PSL at Mobile Soil Laboratory o MSL sa lalawigan ng Palawan. Ang nasabing aktibidad ay ginanap noong Huwebes, March 6, 2025.
sa Municipal Agriculture Office ng Bayan ng Rizal, Palawan. Kaugnay nito, ang Bayan ng Brooke's Point at Bayan ng Rizal ang napiling mga benepisyaryo ng Provincial Soil Laboratory sa lalawigan ng Palawan na magsisilbing pangunahing pasilidad sa pagsusuri ng kalidad ng lupa para sa mga magsasaka. Nagsimula ang programa sa pambungad na pananalita ni Rizal Mayor Honorable Norman S. Ong na sinundan ng mensahe ng pagsuporta mula kay Palawan 2nd District Congressman Honorable C. Alvarez. Nagbigay rin ng keynote message si Undersecretary for Operation and Agri-Fisheries Mechanization at Undersecretary for Rural Credit Engineer Roger V. Navarro. Matapos nito, isinagawa ang opisyal na MOA signing at ceremonial groundbreaking na dinaluhan ni Mayor Benedito bilang kinatawan ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Brooke's Point, kasama sina Engineer Roger V. Navarro, Department of Agriculture, Bureau of Soils and Water Management o DA-BSWM, Director Gina Pinillo, Dr. DA-BSWM, Assistant Director Denise A. Solano, Palawan 2nd District Congressman Honorable Jose C. Alvarez, Rizal Mayor Honorable Norman S. Ong at Aborlan Mayor Honorable Jaime M. Ortega. Layunin ng proyektong ito na palakasin ang kakayahan ng mga pasilidad sa bansa sa pagsusuri at pagsusubaybay ng kalidad ng lupa. Inaasahan nitong matutulungan ang mga magsasaka sa tamang paggamit ng abono at pataba upang mapahusay ang ani at matiyak ang sapat na supplies ng pagkain para sa bawat mamamayang Pilipino. Liza A. Lubaton, Wenceslao Villapa High School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat sa iyo, Glaiza. Susunod, mga kawani mula sa National DSWD nakipagpulong sa tanggapan ni Mayor Benedito. Tunghayan natin ang buong detalye sa ulat ni Villapanians News reporter Azlin Kurimatum.
Balitang Bayan.
Personal na bumisita ang mga kawani ng Department of Social Welfare and Development National sa tanggapan ni Mayor Cesareo R. Benedito Jr. sa New Municipal Building, Lobby, Barangay Tubtob, Brooke's Point, Palawan, ngayong araw ng Lunes, ika-10 ng Marso, taong 2025. Layunin ng kanilang pagbisita ay upang ilapit ang kanilang concern patungkol sa nilalabi nilang bagong tanggapan sa lumang munisipyo ng bayan. Ibinahagi ng mga kawani ng DSWD National na ang kanilang kasalukuyang tanggapan ay may mga pasilidad na kinakailangan, ngunit nangangailangan pa rin ng karagdagang suporta at pagsasaayos upang maging mas episyente at komportable sa kanilang mga serbisyo. Nais nilang mas mapalapit sa komunidad upang mas matutukan ang mga pangangailangan ng mga residente, lalo na ng mga nangangailangan ng tulong mula sa DSWD. Ayon naman kay Mayor Benedito, kanya namang tutugunan ang kanilang kahilingan. Sinabi niya na ang pamahalaang lokal ay handang makipagtulungan sa DSWD National upang masiguro ang kanilang bagong tanggapan ay magiging mas angkop sa kanilang mga pangangailangan. Ang lumang opisina ng DSWD ay sa tabi ng Brooke's Point Bureau of Fire Protection at gagamitin ito para sa kapakanan ng kanilang mga serbisyo at operasyon. Ashlyn Indy Curimatum, Wenceslao Villapa High School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat sa iyo, Azlin. Early Recovery Program para sa mga apektadong animal and vegetable farmers sa bayan ng Brooke's Point, pinangunahan ng OMA sa ulat ni Villapanians News Reporter KZN Misuari.
Balitang Bayan.
Maagang nagtungo ang Office of the Municipal Agriculture o OMA sa tanggapan ni Mayor Cesareo R. Benedito Jr. upang ipresenta ang mga butong pananim at gamot na ipapamahagi sa mga apektadong vegetable at animal farmers bilang bahagi ng Early Recovery Program ng pamahalaang lokal ng Brooke's Point noong Biyernes, March 7, 2025. Personal na inaabot ni OMA Representative Chris Joseph Cadlaon ang nasabing mga tulong kay Mayor Benedito, habang dumalo rin si Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO OIC Engineer Mod Ryan Miranda na mangunguna sa pamamahagi ng mga ito sa mga magsasakang naapektuhan ng nagdaang shear line. Masayang tinanggap ni Mayor Benedito ang mga ipinamamahaging tulong at binigyang diin ang kahalagahan ng programang ito sa muling pagbangon ng mga magsasaka. Aniya, patuloy na magsisikap ang pamahalaang lokal upang matiyak na naipapaabot ang nararapat na suporta sa mga mamamayan ng Brooke's Point. KZN Misuari, Wenceslao Villapa High School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat, KZN. Samantala, Mayor Benedito binisita ang ongoing construction ng Bahay Pag-asa sa Barangay Amas. Narito ang ulat ni Villapanians News Reporter Diane Lee P. Conde.
Balitang Bayan.
Binisita ni Mayor Cesareo R. Benedito Jr. ang patuloy na konstruksyon ng Bahay Pag-asa sa Barangay Amas noong Huwebes, March 6, 2025. Nais kasi ni Mayor Benedito na mabilis na matapos ang mga proyekto, lalo na ang pinapatayong infrastruktura upang makausad ang mga programa sa ilalim ng kanyang pamumunuan. Matatandaang napasimulan ang konstruksyon ng Bahay Pag-asa noong taong 2023 at kasalukuyan pa rin itong ginagawa ngayon. Ayon kay Mayor Benedito, nais niyang matiyak na patuloy ang pagtatrabaho ng mga kontraktor upang hindi masayang ang pondong inilaan para sa mga proyekto. Diane Libby Conde, Wenceslao Villapa High School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat sa iyo, Dayan. Susunod, Municipal General Service Office namahagi ng solar floodlights sa mga residente ng bayan ng Brooke's Point. Balitang hatid sa atin ni Villapanya News Reporter Loren S. Salin.
Balitang Bayan.
64 na individual ang masayang tumanggap ng solar floodlights mula sa pamahalaang lokal ng bayan ng Brooke's Point sa pangunguna ni Mayor Cesareo R. Benedito Jr. noong Biyernes, March 7, 2025.
Ang pamamahagi ay naganap sa bagong gusali ng General Services Office sa Barangay Tubtob, Brooke's Point, Palawan. Katuwang ang General Services Office at Community Affairs Office sa pangunguna ni GSO Officer Rebecca Gadayan at CAO Designate Ireneo Maestro Campo III. Ayon kay Mayor Benedito, ito ay isa lamang sa mga programa na kanyang ipinangako noon na patuloy niyang isinasakatuparan dahil nais niyang mabigyan ng maayos at maliwanag na kinabukasan ang mga mamamayan ng Brooke's Point. Sinabi niya rin na ingatan umano ang mga ito upang maging matagal ang kapakinabangan, lalo na't ang kanyang mga proyektong pailaw ay nasa proseso pa ng LGU, bagamat may ilan na rin umanong napailawang sityo at malalayong bahagi ng 18 barangay sa bayan. Lauren Joy S. Salin mula sa Wenceslao Villapa High School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat sa iyo, Lauren. Samantala, paglalagay ng warning sign sa mga crocodile-sighted areas, pinangunahan ng Menro at PCSD. Narito ang ulat sa atin ni Villapanians News Reporter Glaiza A. Lubaton.
Balitang Bayan!
Upang maprotektahan ang publiko sa gitna ng breeding, nesting at egg-laying season ng mga buwaya, nagsagawa ng paglalagay ng mga babala sa mga barangay Mambalot at Sarasa ang Wildlife and Ecosystem Research Management Division o WERMD ng Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO. Katuwang ang Palawan Council for Sustainable Development o PCSD at iba pang ahensya nitong Huwebes, March 6. Pinangunahan ng MENRO at WERMD team ang nasabing proyekto na kinabibilangan nina Adel El Pula, LPT, Angelica Reid Achera, Hamsirian Maasom, Leonard D. Permalo, Marcelino De La Cruz, Neil John Madolado, Ramon Tagon, Raul Yayan at Siniman Hauhale Dondon. Bilang bahagi ng kampanya para sa kaligtasan ng mamamayan, muling pinaalalahanan ng mga MENRO at WERMD team ang publiko na iwasan ang mga ilog at katubigan kung saan may naitalang sightings ng mga buwaya. Pinayuhan din ang lahat ng huwag maglakad ng mag-isa sa tabing ilog at panatilihing malinis ang kapaligiran upang maiwasang maengganyo ang mga buwaya sa mga tirahan ng tao. Patuloy namang nagsisikap ang pamahalaang bayan na tiyakin ang kaligtasan ng mga residente habang pinangangalagaan ang likas na yaman ng Brooke's Point at Palawan. Glaiza A. Lubaton, Wenceslao Villapa High School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Salamat sa iyo, Glaiza. Mga bagong kawani ng Municipal Police Station, formal na nakipagpulong kay Mayor Benedito. Balitang hatid sa atin ni Villapanian News Reporter Azlin E. Kurimatum.
Balitang Bayan!
Maagang bumisita si Municipal Police Station Brooke's Point Officer in Charge Police Captain Darius L. Redondo sa tanggapan ni Mayor Cesareo R. Benedito Jr.
Upang ipakilala ang mga bagong kawani ng Municipal Police Station, Brooke's Point, araw ng Lunes, ika-10 ng Marso, taong 2025 sa New Municipal Building, Barangay Tubtob, Brooke's Point, Palawan. Formal nang ipinapakilala ni Police Captain Redondo si Police Lieutenant Jason D. Cahilig bilang bagong Deputy Chief of Police at si Police Lieutenant Maria Carlene A. Centino bilang bagong Chief of Operations Section ng Municipal Police Station ng Bayan ng Brooke's Point. Malugod namang binati ni Mayor Benedito ang mga bagong talagang kawani at kanyang pinasalamatan sina Police Captain Redondo, Police Lieutenant Cahilig at Police Centeno sa kanilang dedikasyon sa bayan. Kanya ring hinimok ang mga kapulisan na panatilihin ang kaayusan at seguridad ng bayan ng Brooke's Point upang maramdaman ng mga mamamayan na ligtas sila sa lahat ng oras. Ashlyn Indy Crimatum, Wenceslao Villapa High School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat, Ashlyn. Susunod, kapistahan sa Barangay Barong-Barong, masayang dinaluhan ni Mayor Benedito. Ulat hatid ni Villafanians News Reporter Kaysen and Misuari para sa detalye.
Balitang Bayan.
Masayang dinaluhan ni Mayor Cesareo R. Benedito Jr. ang mga aktibidad ng week-long celebration ng 35th founding anniversary ng Barangay Barong-Barong mula March 6 hanggang March 10 sa naturang barangay. Mainit na tinanggap ni Barangay Kapitan Eugenio N. Kaabay ang pagbisita ni Mayor Benedito, kasama sina Municipal Vice Mayor Attorney Mary Jane D. Feliciano, Board Member Ariston Arzaga, Konsehal Victoriano Culini, Konsehal Nathan Sam O. Lacanilao, Konsehal Ezekiel Rodriguez, Konsehal Richard Balian, Konsehal Hayate Dugasan, at dating Executive Secretary Stalwart Joseph M. Benedito. Una nang dinaluhan ni Mayor Benedito at ng iba pang mga opisyales ang The Best Elementary Night na bahagi ng DepEd Night, kung saan nagpamalas ng talento ang mga estudyante at guro ng Barong-Barong Elementary School noong Biyernes, March 7, 2025. Noong March 8, 2025 naman, nakiisa ang punong bayan sa panood ng Zumba Dance Competition na nilahukan ng iba't ibang purok ng Barangay Barong-Barong. Coronation Night naman ang naging sentro ng selebrasyon noong March 9, 2025, kung saan kinoronahan si Miss Barong-Barong 2025. Tampok din sa nasabing gabi ang pagtatanghal ng Candiao Dance Troupe ng Abueg National High School at ang Indigenous People Organization ng barangay.
Samantala, lumahok rin si Mayor Benedito sa isang basketball friendship game noong March 10, 2025, kung saan masayang nakipagtagisan ng galing sa paglalaro kasama ang mga opisyal at residente ng barangay. Ang naturang laro ay hindi lamang isang paligsahan kundi isang pagkakataon upang higit pang mapalakas ang samahan ng bawat isa sa komunidad. Sa lahat ng programang dinaluhan ni Mayor Benedito, ipinaabot niya ang taus-pusong pagbati sa ika-35 anibersaryo ng pagkatatag ng Barangay Barong-Barong. Pinuri rin niya ang mga opisyal at residente sa kanilang matibay na pagkakaisa na siyang susi sa patuloy na pag-unlad at kasiglahan ng kanilang barangay. Kaysen N. Misuari, Wenceslao Villapa High School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat, Kaysen. At Mayor Benedito masayang dumalo sa mga Coronation Nights ng mga paaralan sa bayan ng Brooke's Point. Sa ulat ni Villapanians News Reporter Diane Lee P. Conte.
Balitang Bayan.
Sunod-sunod na dinaluhan ni Mayor Cesareo R. Benedito Jr. ang iba't ibang paaralan sa bayan ng Brooke's Point upang ipakita ang kanyang suporta sa kanilang Coronation Nights, isang patunay ng kanyang pagpapahalaga sa kultura at tradisyon ng mga paaralan. Unang binisita ni Mayor Benedito ang Proyekto M. Tias Elementary School noong Biyernes, Marso 7, 2025, kung saan itinanghal sina King Mark Jasher at Queen Hazel. Sa parehong araw, dumalo rin siya sa Coronation Night ng Mr. and Miss Macagua Elementary School, kung saan nagbigay siya ng mensahe ng suporta sa mga mag-aaral at guro. Samantala, nakisaya rin ang punong bayan sa Mr. and Miss Little Imunod 2025 noong Linggo, March 9, 2025, na nagbigay daan sa mga batang mag-aaral na ipakita ang kanilang talento at kumpiyansa. Kasama ni Mayor Benedito sina Vice Mayor Attorney Mary Jane D. Feliciano, Konsehal Nathan Sam O. Lacanilao, Konsehal Richard Balian, Konsehal Hayati Dugasan, Liga ng Barangay President Georgia Lynn Joy O. Quiachon, at dating Executive Secretary Stalwart Joseph M. Benedito upang magpaabot ng suporta sa mga paaralan. Sa kanyang mensahe, pinuri ni Mayor Benedito ang pagsisikap ng mga guro, mag-aaral at magulang sa pagpapanatili ng mga makabuluhang aktibidad sa paaralan. Nangako rin siyang patuloy na susuportahan ang mga programa sa edukasyon upang higit pang mapalakas ang sektor ng kabataan sa bayan ng Brooke's Point. Diane Libby Conde, Wenceslao Villapa High School, nag-uulat para sa Balitang Bayan.
Maraming salamat, Dayan. Manatiling nakatutok sa pakikinig at panonood ng ating programang Impormasyon ng Bayan para sa Lahat. Susunod sa ating programa, Talakayang Bayan. Ako po si Aika Rigzin Rihani Sibandona.
At ako po si Ellen Jean B. Mangaoang. Kami po muli ang Wenceslao Villapa High School o ang Villapanian News Reporters na maghahatid ng Balitang Bayan. Mapagpalang araw sa lahat, Bayan ng Brooke's Point.
Mga balita sa loob ng bayan. Mga balitang dapat mong malaman. Balitang makatotohanan. Balita na ang direksyon ay pag-unlad ng bayan. Balitang Bayan!